Ang controversial na vlogger na si Doctor Toto Causing sa mga may ipon sa bangko na i-withdraw na lamang ang mga ito bago pa mahuli ang lahat. Ito'y matapos lumabas ang balita at kumpirmasyon na kinuhanan ng Administrasyong Marcos ang P D I C or Philippine Deposit Insurance Corporation ng one hundred seventeen billion pesos at ito ay ayon pa mismo sa dating malapit na kaibigan ni Bongbong Marcos na si Attorney Vic Rodriguez sa isang panayam. Ayon pa nga sa kanya, bukod sa sixty billion pesos pondo ng PhilHealth na iligal, garapal at kantarang kinuha ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa kaban ng ating bansa para pondohan ang kapritso ng mga mambabatas, nawawala ang one hundred seventeen billion pesos na pondo ng Philippine Deposit Insurance Corporation or P D I C. Kaya naman, dumadami na ang nagpo-pull out ng kanilang ipon sa iba't ibang bangko sa bansa sa takot na malimas ito ng kampo ni Bongbong.